Kanina pa tayo dapat. Ang tagal mong dumating, Brad. Alam nyo ba kung bakit siya na late? Yung wheelchair niya naklamp. Tapos pagdating pa, puta, kala mo kung sino. Inaangat pa sa stage, kala ko Santo Niño. Pero bago ako magumpisa, pwede ba natin siyang palakpakan? Maraming salamat, pwede na natin siyang pagtawanan. Siya nga pala si RIGHTEOUS, ang artist na may arthritis. Pero malupit yan sa rhyming. Magaling din sa writing. Kumpletos recados na battle rap MC, kaya lang di kayang mag-jogging. Alam nyo ba yung dalawa niyang hita? Grabe, napakahina. Sobrang lambot, parang istro na idinaan sa kandila. Yan ang napapala mo, Brad. Kakasali mo sa frat. Kakapasok mo sa kapatiran, napatiran ka ng ugat. Kakasali mo sa kapatiran, napatiran ka ng ugat. Tangina kasi, ang tagal mong dumating. Tingnan mo, pati tuloy yung verse ko, late na. Yan ang napapala mo, Brad. Kakasali mo ng frat. O, sumali to ng fraternity. Kaso pinagtripan siya at kinawawa. 10 palo lang kailangan, ginawa sa kanya, 1 to sawa. Puta, pinalo siya ng pinalo ng walang kalaban-laban. Kung makikita nyo lang si Gago, para siyang labahan. Alam nyo pa kung anong masakit pagtapos ng lahat? Yung sinalihan niya, hindi pala acro, puta, acrobat. Kaya lahat ng sakripisyo mo ay nabaliwara, nawala rin. Kasi pagtapos mong makasali, hindi ka makatumbling. Pero seryoso, eto suggestion lang para sa income mo, pandagdag. Bukod sa pagrarap, ba't di ka kaya magmotovlog?
Kasi para ka rin naman nagmumotor pag yung kamay mo nakaganyan. Isang helmet lang, tol, tas kamerang maliit, palag na yan. Tangina kasing kamayan ng puta. Laging nakabaluktot, tanginan to ang kulit. Ganyan na ganyan yung mingming namin pag nanghihingi ng tinik. Di mo malaman kung naiihi o nagpipigil ka ng tae. Laging nakaganito yung daliri, parang nagtitikol na maarte. Pero kahit ganyan ka, sa Diyos ay magpasalamat kasi ginawa ka pa rin niyang tao. Sila yun ka dapat. Kaya yung kapansanan mo, hanggang sa langit mo dadalhin. Kasi kahit maging angel ka, naka-wheelchair ka pa rin. Sinadya talaga ng Diyos na ikaw ay di na makalakad. Para lang iparamdam sa'yo kung ano ba ang gulong ng palad. Nung unang buhay mo kasi, si Hercules ka. Mayabang ka't nangaapak. Kaya ngayong pangalawang buhay mo na, siningil ka para magbayad. Pero kahit ganyan lagay mo, tol, dapat ka maging proud. Kasi alam mo ano advantage mo sa amin? Hindi ka nagkakagout. Alam mo ba yung gout, tol? Tangina, sobrang kirot. Alam mo kung ano nakakainis doon? Ang hirap pag umiyot. At speaking of iyot, alam nyo ba na may nalaman ako sa kanya? Isang nananahimik na itik ang minolestya ni Tanga. Nung una, hinihimas-himas lang daw. Tapos kinakandong-kandong pa. Puta, maya-maya lang, oh, kinakantot-kantot pa. Time na.
Round 1, Righteous 1, let's go!
Ako mismo! Yo, dinig ba? Babangon yan. Ikaw na mag-adjust, pilay ako eh. Yan. Para mahirap, tol. Kailangan nagsulat ng diretso eh. Let's go! Nakakatawa talaga yung mga linya kanina. Kaya ang hirap ma-enrage. Sarap battle career mo, bibigyan ko ng bago na page. Pag tinadyakan kita, kung ako acrobat, sisirko ka sa stage. Ang yabang mo naman, Jonas, puro kasatsat. Sila yun ako dati, malakas yun pumalakpak. Oh, oh, oh.
So, girl, gravity. Si Pilay pinatawag para umapak sa palaro ni Paring B. Sa wakas, makakabili na ako ng gamit sa studio tsaka Jollibee. Makakaltukan ko na rin si Badak tsaka si Andy G. Pangil sa pangil, laro ng Pilay sa paling. Ano to, Pibos? Charity! Boss naman, lapit mo kay boss. Boss naman, alam ko naman, na humingi ako sa'yo ng laban. Hindi ko naman to kasalanan, pero di ko inasahan na ganito ka pala mag-trip ng dalawang may kapansanan. Pero sige na nga. Sige na nga, sinulatan ko na para makalaban, hindi ko to papalagpasin. Alam ko hindi maiiwasan ang paa ko ay asarin, pero sana ngayong gabi, bigyan mo ako ng pantay na pagtingin. Dokling ang puta. Yeah. Nahirapan yung ano, taasan natin sa outlet mamaya. Yo! Sabi nila kailangan daw galingan ko pagkalaban ko to. Kailangan tibayan ko yung mga hirit. Pero marami ring nakukupalan sa iyaw. Mga pasimple lang na nabibuisit. Mga hipokritong plastic na pinili na lang manahimik. Tulad ni Keira, masar na asar sa'yo. Kasi ang pangit mo daw tumitig. Pero hindi, sige. Seryoso, bilang tropa naman kita. Bibigyan kita ng maangas na plomo. Yung talaga matibay na play. Akin na yung mata mo. Palit tayo ng paa ko. O, di ba? Yan ang patas na trade. Kasi yung ibang mga rapper dito, nagpupunta lang para mag-flex at sumalang. Ako yung mindset ko pang pibos, businessman, pareho kami makikinabang. Kasi hindi naman ako yung tipo ng tao na naghahangad para kahit kanino mapahamak. Sabi mo kanina, eh palyado nga yung paa ko, eh, paano ko makatututo ng mga apak? Kaya sa tunay na buhay, bilib pa rin talaga ako. Akalain mo, love at first sight yung asawa mo sa'yo? Pero ako, malas mo lang. Isa akong kabaliktaran. Kahit makailan tingin, di magawa na kabahan. Dahil alam kong ang laman na sulat mo ay kabalbalan. Nung si Pilay, bangkay naman ni Jonas yung aakbangan. Alam mo, yung kanta mo na MP Light, sound trip ng papa ko pag nagmamaoy sa street namin, nagmamaoy. Solid! Hit song. Yung banayad talaga sa eardrum. Pero doon ko napatunayang hindi ka tunay na kaibigan. Na-inspire ka daw niyan i-record nung sa live nagwawala si Lipcram. Habang si paring Uldo nagmamaktol, siya naman nakaantabay. Ginagawa niya lyrics yung mga gamit na pinapalipad ni Lip sa bahay. Sabi niya ba naman, yung TV ay sira na, wala na yung antena. Pukin ang ina-outso, grabe talaga. Tapos isa na lang natitirang paa ng buti na yung mesa may bahay.
Tanganan to. Pero okay lang, relax. Di mo na maiibsan pa. Tulad naman na sa'yo. Feeling mo hustler ka porket pera dumodoble kapag tinitingnan niya. Ang ina ito. Cute mo eh, no? Pero, sarap battle, mabisa. Sa kanila, panalo to. Lugi talaga akong kalabang ka eh. Unang tingin mo pa lang sa akin, ang dami mo ng anggulo. Ako, aminadong hindi brusko sa panlabas. Pero pinilit na ikayod ng kinayod hanggang sa estado kumatas. Nagkaroon ng kampanteng pamumuhay na walang takot na bakas, ipinakita sa duling na ito ang tunay na lakas. Time.